Thank you po Sir Justin po ng Lion Air, guys. Shoutout po sa inyo sa mga Lion Air boys. Uh, mga kasama natin. Sila nagme-maintain ng ating mga helicopters. Kaya naman um, uh, bigyan natin siya ng pasasalamat, guys. Uh, thank you, thank you po. Shoutout po sa ating. Dahil nga po guys, may nagtatanong sa atin kung paano natin sinisecure ang ating helicopter dito sa helipad ng barko. So ngayon i-content natin ito guys para makita rin nyo mga kasimangisda kung paano natin sinisecure ang ating helicopter dito sa ating helipad. Itong helipad natin guys is aluminum steel to. Alam ko pagka, uh, kung di ako nagkakamali, aluminum steel yan. Meron silang mga ganitong butas na uh, pinagkakapitan ng ating harness papunta dito sa ating helicopter. So ngayon, dito sa ating helicopter guys, merong mga lubid-lubid dito ginagamit, which is napakatibay naman ito na hindi basta dudulas yan, hindi basta mapuputol. Kahit sumasayaw-sayaw yung ating barko ay uh, hindi siya basta-basta mapuputol. Ayan guys, pinakita ko sa inyo ngayon. Ayan, naka safety siya. Lahat ng, ayan, nakatali siya dyan sa ilalim. So may lambat yan guys kasi para hindi siya madulas. Kasi alam naman natin dito sa laot o pagdating natin sa laot, unpredictable yung weather. Babago-bago, may, may kalimitan, sumasayaw-sayaw, tumatalon-talon itong barko. Depende sa alon at hangin o kondisyon ng weather sa laot, sa high seas kung saan kami ay nangingisda guys. So ngayon guys, uh, since may nagtanong sa atin, uh, paano sinisecure at ano ang pinagkakapitan, bakit may lambat? So ang purpose po ng lambat natin guys ngayon ay para hindi siya dumulas kahit na sumasayaw-sayaw ang barko, tagilid, kaliwat kanan o harap at likod. So para naka-intact lang siya or naka-safety siya. May mga talian yan dyan guys. Ayan ang ginagamit natin, lambat. So proven and tested na ito mga kasimangisda na ang ating uh, safety ng chopper ay hindi natin napapabayaan. So um, may actually pagdating paglabas natin dito mamaya, dadagdagan pa yung harness na yan. Depende sa panahon guys. Ayan, pagka malakas ang alon, malakas ang panahon, pangit ang panahon sa laot, ayan ay talaga guys na dinadagdagan natin ng security uh, at harness para ma-secure siya guys. Ayan, kita nyo sa ilalim at ang ating lambat. So, uh, bakit din may lambat? Para hindi rin ma, uh, mabutas yung ating bubong or helideck dito, dahil pagka medyo pagka pangit talaga yung touchdown mo or hindi pino ang uh, pagka-landing mo, may tendency na magasgas or sa katagalan baka mabutas yung helipad natin. So, yan po ang purpose bakit may lambat, bakit may mga taliang ganyan, at kung anong klase po ng ating uh, helideck na nandito sa ating barko guys. Uh, para masagot natin guys yan, uh, binigyan ko ng content. Shout out uh, Justin po sir from Lion Air. Justin po sir, uh, isa sa uh, may-ari ng Lion Air guys. So tinatanong niya sa akin kung uh, anong klase yung helideck natin, yung sahig. So ayan sir, uh, aluminum, uh, steel yan guys. Yung kung hindi po nagkakamali, I'm not so sure, pero alam ko ilu aluminum yan. So may mga talian nga ganyan para nakasecure at flatten, walang walang kulubot yung lambat natin para hindi sumabit yung ating paa or yung skid ng ating helicopter guys. So ganyan, kita nyo naman. May mga lubid dyan para quick release din siya kung sakasakaling lilipad na tayo ay hindi din makalimutan na may nakatali pa yung mga paa ng ating helicopter guys. So lagi talagang safety. Safety talaga ang iniisip natin dito guys para nasa ganon, so, uh, smooth sailing tayo. So uh, talaga nakapaghanap buhay tayo ng maayos. So thank you po Sir uh, Justin po ng Lion Air guys. Shoutout po sa inyo sa mga Lion Air boys. Uh, mga kasama natin. Sila nagme-maintain ng ating mga helicopters. Kaya naman um, uh, bigyan natin siya ng pasasalamat guys. Uh, thank you, thank you po. Shoutout po sa ating um, four hundred eighty-six thousand followers sa Facebook at ganun din po sa ating YouTube channel. Nasa fifty-seven thousand subscriber na po tayo. Keep on watching si Mangingisda lamang po. At yung content natin ngayon ay para sa safety pa rin ng ating helicopter, sa mga lumi-, sa lumilipad, sumasakay sa ating helicopter while we are uh, sailing, when we are performing our duty as helicopter pilot uh, sa ating fishing operation. Maraming salamat guys. So ayan ngayon, makakasama na nga natin si Hornets sa mga darating na araw dyan sa fishing ground. So uh, pinakita ko ulit sa inyo ang ating gagamitin. So anytime from now, baka mag-sail out na kami. Nandito kami sa Wewak, Papua New Guinea guys. So napakapayapa pa ng uh, dagat. Uh, medyo may konting hangin which is normal. And then medyo may konting kaalabuan sa ating kapaligiran. So sana pag sail out namin mamaya or anytime from now ay maging maganda ang panahon at makahuli kami ng blessings para sa ating lahat. Sa amin guys. Thank you, thank you mga kasimangisda. Ayan lang po, um, pinakita ko lang po talaga kung paano isinisecure ang ating helicopter kapag ito ay naka-onboard sa isang barkong pangisda. Yan guys. Thank you at uh, magandang tanghali na, for lunch na. Thank you, thank you. Ayan, si Mangingisda.